So, eto ha, explain ko sa'yo. Guaranteed naman na kikita ka rito kay rainBNB. Pero dapat tapusin mo yung dalawang requirement niya. So, pagkasali mo kasi, so ang pinaka-goal mo, ayan, ang pinaka-target goal mo is magkaroon ka ng sarili mong grupo. Meaning, sa sarili mong grupo, magkaroon ka, maging tatlo kayo. So, maging tatlo kayo. So, yan yung unang requirement. Kailangan maging tatlo kayo as soon as possible. So, pag naging tatlo kayo, tapos mo yung unang requirements. So, yan yung unang requirements. So, maging tatlo kayo. Ibig sabihin, hahanap ka po talaga ng dalawang makakasama mo as business partner mo dito kay rainBNB. So, itong dalawa na to, maglalabas din po siya ng 260 pesos para ma-register po siya sa system natin. Okay? So, yun po. Unang requirement yan. Pangalawang requirement, pag nagawa mo po itong pangalawang requirement, tapos na po. Tapos na yung boxing, dire-diretso ka na pong kikita. Itong dalawang sumali sa iyo na to, ang tawag po dyan sa level na yan is layer 1. Okay, layer 1. Okay. So, yan. Ngayon, pag nagawa mo na po yung unang requirements na yan, ang pangalawang requirements mo, itong si kaibigan A, at saka si kaibigan B mo, ayan, kailangan mo po sila naman ay tulungan mo rin. Tulungan mo rin po sila na makabuo sila ng sarili nilang team. So, ibig sabihin po, itong si kaibigan A mo na sumali sa'yo, is hahanap din po siya ng dalawang makakatulong niya, makakasama niya sa team niya. So, tutulungan mo po sila, pati ito si kaibigan B mo na sumali sa'yo, tutulungan mo po sila na makahanap sila ng dalawa nila. So, na magkaroon din sila ng sarili nilang team sa sarili nila. Kasi kanya-kanya tayo rito. So, hindi ka po magkakaroon ng income dito hanggat hindi mo nagagawa yung requirements ng una. Okay, itong requirements A na to. Okay, so yan lang po yung unang requirements na hinihingi ni rainBNB. Kailangan matapos mo yung requirements number 1. Magkaroon ka ng dalawang makakasama sa team mo, maging isa kayo, isang team kayo, maging tatlo kayo. Okay, then para magtuloy-tuloy yung income mo, na masigurado mo na dire-diretso na yung income mo talaga, na wala nang humpay, ito pong dalawang kaibigan mo, si A at saka si B, tulungan mo po sila na magkaroon din sila ng dalawa nila. Okay, si kaibigan C, si D, si E, at si F. So, ibig sabihin po, itong si C sasali po siya sa link ni A. Si D po sasali po siya sa link ni A. Si E po sasali siya sa link ni B.
Si F po sasali siya sa link ni B. So kapag nagawa mo po, ito ang tawag dito sa apat na yan, layer 2. So pag nagawa mo po yan, yung requirements 2 na yan, tapos na po ang kaso. Huminto ka na. Kahit hindi ka na po mag-Rain BNB, iwanan mo na kami, kami na bahala, monitor mo na lang yung account mo. Isasabihan ka na lang namin pag kailangan mo mag-upgrade and kung kailangan mo mag-withdraw, malalaman mo rin po yan. Okay, so yan lang po. I hope na naunawaan mo, naintindihan mo yung rainBNB. Napakasimple lang po nung ating negosyo. So, unang requirements, ulitin ko, maging tatlo kayo. Hahanap ka ng dalawa. Pag okay na, tapos na yung requirements 1 mo. Requirements number 2 mo, tulungan mo po yung dalawa mo na magkaroon din siya ng team niya sa sarili niya, na makahanap din siya ng tigdadalawa nila. Okay, pag nagawa mo yon, that's it. Tapos na po. So, 260, napakamurang puhunan, kahit sino kayang gawa ng paraan. Kahit estudyante, sa totoo lang magagawa ng paraan yan. Pag nakita niya, naintindihan niya na ganun lang pala na kumita kay rainBNB, makahanap ka lang ng dalawa at tulungan mo lang yung dalawa na maghanap ng dalawa nila, that's it, kikita ka na ng tuloy-tuloy. Ang potential income po rito, magugulat ka po, hindi po biro ito. 1 billion plus. Potential po yan, pinakamataas. Mataas pa po dyan. Hindi lang po yan. Okay, so muli po, ako si Christian, achieving our dreams together. See you at the top. Bye-bye!